Morning, guys. Kuan na diri sa Tagum. Kaning dito dito dito. Linog. Ano na to mga update diri kay sunduon pud na to mga bata. 7 magnitude 7 daw. Andiri sa Tagum. Unya 7.6 sa Manay. Na dito ang epicenter. Mga tao busy kay tro na ng mga tao sa gawas. Diri pod naa na sa gawas sa mga tao diri sa Tagum, guys. Adto taog SMC kay sundo tas mga bata. Nawa diri wala man nga buak diri oh. Nya blackout ay diri sa Tagum karon, walay kuryente tanan. Busy king dalan. Daghan kay mga tao. Naunsa kaya to mga gipang dialysis diri sa oh, naa na mga tao sa dalan. Wa nagipabalik sa sulod. Kay basig na pay mga aftershocks. Oh, mo ni mga gipang dialysis na nasa gawas tanan. Dialysis center ni diri. Oh, mga empleyado. Grabe. Naunsa naman ning atong kalibutan ron, nagsige naman lang og linog. O diri pod oh. Mga tao na nasa gawas. Dito tanan, halos mga tao na nasa gawas tanan. Mao nang sitwasyon karon diri sa Tagum City.
Mao ni ang warehouse nga karaan na nga building men. Wala man pod na unsa. Oh, naa na mga tao diri oh. Tanawa. Hala ka. Ang Grand Mall natipak. Naa na mga bato dyan sa silong oh. Hala ka. Tura. Nabangag ang Grand Mall bay. Eh. Nabangag ang simento. Oh. So, naa pa mga tao diri sa gawas diri sa City Mall. Di na pasudlan sa sulod. Oh, naa nang mga tao bay. Nya mao ni ang kuan karon ang tulay mayo gani kay wala na hugno. Ang mga tao diri oh. May gani ang tulay wala na hugno. Mao ni ang tulay, intact gyapon ang tulay diri sa Tagum City. Walay traffic light karon kay blackout. Ato mag giveaway lang ni diri ron. Oh, pero paagihan mo man gyapon nila ang tulay. Wala, mao ni ang taas-taas nga building diri. Wa gyapon na unsa ning land bank. Ang mga tao na napad na diri sa gawas. Diri lang ta moagi sa silong. Oh, mao ni update diri sa Gaisano Mall sa Tagum. Mga empleyado naa na diri sa gawas. Oh, bibo kaayo diri. Waay kuryente. Oh, mga tao. Diri na naglingkod oh. Hala ka.
Naa na diri tanan naglingkod bay. Oo. Oh. Hala, nabuak diri oh. Nga kuan sa dalan. Manaunsa di mo ni NCCC. Isa pod sa mga taas nga building diri. Hala ka. Tagak gyapon ng mga kuan oh, simento. Mao pod ni diri. Empleyado na nasa gawas. Pero wala may mga nangabuak nga mga samin hinuon sa mga building nga glass. Morning SMC. Suspended ng klase diri sa SMC karon. Nanawa. Ano diri nun sa di ka? Kulbaan ka no. Kusog kayo no. Asa si Obi? Tara, tara. Sabi kusog kayo to oy. Sakay na.
7.
Wala man inoy naguba pero naay natagak mga botelya didto.
7 ang magnitude.
Gani kusog kayo oh, no.
Cebu City, Davao.
Ang Grand Mall.
Apil sa Indonesia?
Oo. Nya na pa ganiya jud pa doon.
Oh.
Nay kuan ba sakyanan diha sa SM pagawas SM nagdali-dali murag na.
Kama among Classmate
Nakuyapan.
Oo, kay nagdali-dali.
Akong classmate kay nakuyap na nakuan daw na disgrasya nakuyapan.
Ako kay naagi ko sa Grand Mall. Oh, kay gani na nagpa-data ko daan gahapon ba? Wa na ko internet ron. Dere mo pud ni update dere.